Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa sikat at legendary na nagbebenta ng hopia dito sa Manila. Na bukod sa mura na, masarap, eh ang dami mo pang memories na maaalala dito. Ito ang Baker's Fair Binondo Branch na mapamula noon hanggang ngayon eh solid pa rin yung mga tinitinda nila. Sa sobrang tagal na nga nito kaya talagang karamihan ng mga bumibili sa kanila puro mga suki na.
Yan, ube.
Ube. Tapos yung isa po.
Oo. Munggo.
Magkano po isang box niyan?
one eighty.
one eighty. Kahit anong flavor, no? Same one eighty.
Opo. Opo. Assorted.
Assorted.
Sampung ube, sampung yung dice.
Itong color green na box, siya yung ano, dice.
Oh, dice. Oh.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa may Binondo. Kung yung last time na na-vlog natin sa may Quiapo, yung bilog. So ito naman tatry natin sa may Binondo yung dice nila. Ang isang box, meron twenty pieces, one hundred eighty pesos. Same lang sila ng price ng bilog sa isang box, one hundred eighty. So mapa ube, munggo, mix man yan. Same same sila ng price. So kung yung dun sa bilog nila na hopya, dalawa yung flavor nila, munggo tsaka ube. So ito naman, isa lang yung flavor nila, munggo lang. Ang sabi nila, ang pinakamalakas daw sa kanila talaga dito yung dice compared dun sa bilog na hopya. Kasi ito rin yung trademark ng Baker's Fair eh. Ito yung kilala sa kanila talaga. Bagong luto, ang init, tsaka ang bango-bango. Nasaktuhan natin yung niluluto. Ang init. Try na natin. Mmm. Mmm. Ang init. <laughs> Ang sarap. Ooh. Para sa one hundred eighty pesos, ganito kadami. Tapos kakainin mo pa ng mainit-init. Ang sarap. Mm. Ang nagustuhan ko dito, toasted. Malutong-lutong yung labas. Tapos napakalambot ng loob.
Mm. Ang sarap. Ang ganda ng combination, bagay na bagay. Sa sarap niya guys, mapapadalawa kayo agad. So since nasa Binondo tayo, kaya yung dami ng nabebenta nila dito sa isang araw, napakarami guys. Yung ordinary day nila guys, nakaka nine hundred plus na sila. Tas Saturday or Sunday, ang pinakamarami nila, nakaka one thousand plus sila. Or minsan nakakaabot ng two thousand plus pieces. Pieces ah, okay. Hindi naman box. Eh, ang sarap din naman kasi. Tsaka pag binili mo, laging bagong luto. Mm. Ang sarap ng texture niya. Yun yung nagpanalo dito. Ang dami na nang nabawas natin. I'm sure marami makaka-relate sa inyo guys. Very classic. Nostalgic din. Reminds me of my childhood. Sobrang sulit din kasi. Masarap na snack pa. At saka ang maganda dito, all ages type to. Mapabata, matanda. Mm. Mm.